Sapat na kaya ito?
Mang Juan, bakit parang sobra-sobra yata ang inyong sinasaboy na abono sa inyong pananim?
Kagabay, masyadong napapagastos na nga ako sa paggamit ng abono. Paano kaya ako makakatipid?
Ang Balanced Fertilization Strategy o B F S ay ang tamang kombinasyon ng organiko at inorganikong pataba upang mapanatili ang sustansya ng lupa at mapalakas ang pananim. Ano ang kailangan ng halaman? Macronutrients, nitrogen, phosphorus, potassium, pampalakas ng halaman. Micronutrients, zinc, boron, at iba pa para sa mas matibay na pananim. Organic fertilizer, compost at dumi ng hayop, pampaganda ng kalidad ng lupa.
Ay, madali naman pala.
Ang tamang pagsunod sa B F S ay may maraming benepisyo. Mas mataas na ani, mas matibay na pananim laban sa peste at sakit, mas matabang lupa para sa susunod na tanim, mas matipid sa gastos.
Mas matipid nga. Ang tataba ng pananim ko.
Huwag nang mag-atubili!
Gamitin ang Balanced Fertilization Strategy para sa mas ligtas, mas produktibo at mas matagumpay na pagsasaka.